Yan, hello guys! Ayan, nandito ako ngayon sa Fairview Terraces. Fairview Terraces, magkikita-kita kami ng magkakapatid. Kaming limang girls, kasi walo kami magkakapatid. So, limang girls, tatlong boys. So, ngayon, magkikita-kita kami, magki-get together kami ng mga kapatid ko. Hinihintay na lang namin yung ate ko, yung aming panganay na babae. Wala pa eh. Kasi hindi na kami magkakasama sa mga bahay. May kanya-kanya na silang family kami. Kaya ngayon, December, makakapag-get together kami. Hinihintay lang namin yung si ate. Wala pa eh. Galing siyang Bulacan. Ayan. Dito kami, dito kami mag-get together sa Fairview Terraces. Pakita ko sa inyo guys. Ah, Starbucks guys. So, hinihintay lang namin si ate. Pero yung dalawa kong kapatid, yan yung bunso namin. Kasi bunso namin si babae. Andun na, nakapila na siya guys. Kasi ang haba ng pila guys dito sa Starbucks. Ewan ko ba, ang kape yata is, so, ano, very, very, very. <laughs> Ayan. Maraming lovers ng coffee. Tao dito guys ngayon sa ano, sa mall. Ngayon lang naging matao kasi naging uh, medyo nag-open ang Philippines, ang ating, ang government ng Philippines.
Ayan, pasyal kami sa... Yung Starbucks guys, malapit lang sa entrance ng mall. Kaya makikita agad. Ayan, nakapila yung aking dalawang sister. Ayan. Kaya ano, nakapi... Bakit naka-order ka na, Ge? Si Ate Nelsie. Kasi ano eh, yan ang aming panganay na ate. Malayo pa pinanggalingan eh, sa Bulacan eh. Na ang um, nasaan na yung ano?
Ayos mo, picture mo. Ayos. Ay, forty-eight yung nawala ng asawa ko.
Mm, yehey, Starbucks.
Ay, forty-seven.
Naka first time ako Starbucks.
First time mo din?
<laughs> Hindi naman, grabe siya. <laughs>
Kawawa.
Ay, ang saya-saya ko.
Hindi, first time ulit. Asan si, ano, Pistula?
<laughs>
Friend talaga? Ay, Tinay, ba't di mo alam? Eh, di kami ng camera mo ah.
Siyempre.
Te, pagpalit ka ng ano. Alisin yung gamit dapat.
Oo nga. Kompleto na kami, guys. Five kaming sister. Ayan, ayan kapatid ko. Actually, ang kapatid kong isa ay nakadilaw na may kulay. May sakit <laughs> yan. Nagda-dialysis siya for thirteen years. Uh, we, sa susunod guys, i-vlog ko yung uh, history, yung sa family ko kay Ate Nitz. Yan. <laughs> Yeah, may tissue dala talaga si ate.
Siguro nagpapasalamat
Tapos may tupig.
Thank you po for all the help and healthy on health and protection. Paulit nagpasampung beses. Ang dalawa na, second dose.
Mm.
Kulang mo pa ng ano, booster dose.
Ayan, picture, video yan, video.
Video. Ibig sabihin, Three months pwede ka na.
Tawanan pa, tawanan.
Magpa-online lang schedule.
Kahit sa iba ako nagpa...
Oo.
Yan, magpipicturean kami guys.